Pumasok ang panglimang bagyo sa bansa ngayong taon bago magtapos ang Hulyo. Super typhoon ang category ni Egay. Nasa 185 kilometers per hour ang lakas ng hangin at umabot sa 230 kilometers per hour naman ang pagbugso. Bagamat humina sa typhoon category matapos maglandfall, hindi bababa sa 30 ang nasawi. Nasa 6 na bilyong piso ang pinsala sa agrikultura, higit 8 bilyong piso naman sa infrastruktura.
Talagang mabigat itong nangyari dahil the rains were much, much heavier than we have had in recent times.
May mga pagkakataon na bagamat mahina ang bagyong pumasok sa bansa, humatak naman ito ng habagat na nagdulot ng matinding pag-ulan. Ilang lugar gaya ng Bulacan at Pampanga ang isinailalim sa state of calamity dahil sa mga pagbaha dulot ng habagat. Sa Metro Manila, matinding traffic ang resulta ng malakas na pag-ulan at mga baha. Libo-libong pamilya na nakatira sa low-lying areas ang lumikas. Buwan ng Nobyembre nang magdeklara rin ng state of calamity sa Eastern at Northern Samar matapos din silang bahain dahil sa malakas na ulan dulot ng shear line at low pressure area. Nobyembre din nang yanigin ng magnitude 6.8 na lindol ang Sarangani, Davao Oriental. 9 ang patay at 16 ang sugatan. Libo-libong mga bahay, mga gusali at infrastruktura ang napinsala dahil sa lindol, pati na rin sa mga sumunod na aftershock at landslide. Ginulat din ng 7.4 magnitude earthquake ang Hinatuan, Surigao del Sur pagpasok ng Disyembre. Isa ang kumpirmadong patay sa sinasabing pinakamalakas na lindol sa Mindanao sa loob ng 4 na dekada.
Bawat kulog na lang po ng lupa, ma'am, tumatakbo agad kami dito sa malayo dahil malapit po kami sa dagat, ma'am, eh. Natatakot kami baka ang aftershock po niyan magka-tsunami na po.
Buong taon naman binantayan ang Bulkang Mayon. Mula Alert Level 1, sumampa ito sa Alert Level 2 pagdating ng Hunyo. Kalaunan ay umabot din ng Alert Level 3 dahil sa patuloy na pagtaas ng aktibidad ng bulkan na maaaring mauwi sa hazardous eruption. Tinatayang nasa 3,000 pamilya na nakatira sa loob ng 6-kilometer permanent danger zone ang lumikas at nanatili sa mga evacuation center ng ilang buwan.
Kung pwede lang sana po, hindi. Kasi yung hanap buhay po kasi namin nandito.
Okay.
Kasi kung nandun naman po sa evacuation, hirap talaga po.
Bukod sa mga natural disaster, nasaksihan din ang iba't ibang trahedya ngayong 2023. Pebrero nang tumaob sa Oriental Mindoro ang MT Princess Empress, isang tanker na may dalang 800,000 litro ng industrial oil. Tumagal ng halos 4 na buwan bago malinis ang dulot nitong oil spill, na lubhang nakaapekto sa hanap buhay ng mga mangingisda sa Oriental Mindoro. Tinatayang umabot sa halagang 7 billion pesos ang damage sa coral reefs, seagrasses, mangroves at fisheries ayon sa Environment and Natural Resources Department.
Mahigit 30 tao naman ang nasawi nang lumiyab ang MV Mary Joy 3 sa Basilan habang bumabiyahe patungong Jolo, Sulu noong Marso. Maliban sa mga namatay, hindi bababa sa 23 ang sugatan. AC Nicholls, CNN Philippines.